Hi guys! Gawa tayo ng rice lumpia.
Okay.
Ito po yung sangkap. Hipon, depende po sa inyo kung anong ilalagay nyo.
Pwede tuna.
Ayan. Pwedeng tuna, pwedeng manok, pwedeng hipon. Ito po yung hipon po yung nilagay niya.
Tapos lagyan natin ng sesame seed.
Ayan. Yung linga. Linga-linga ba kung tawagin?
Ayan. Para malinamnam siya.
Ayan. Ang rice lumpia ng Kuwait. Ayan guys, ganyan lang siya mag, uh, mag-roll. Simple lang.
Simple pero
At ito na po yung kanyang
finish product.
finished product. O, diba?
Yan natin kasi didikit yan siya.
Ang sarap niyan.
Pero bago nyo i-ano yung ang wrapper guys, lagay nyo muna sa tubig.
Na mainit. Ah, maligamgam.
Lublob nyo lang guys.
Ayan yung po yung bigas, ang bigas.
Tapos, pakita mo.
Ito po yan. Ito po siya.
Tapos, lagay nyo dito sa isang plato.
Ayan. Ito po yung itsura niya. At ayan na siya. Bago niyo po siya gamitin, so ilalagay niyo muna siya sa, sa tubig na maligamgam, lulubog, tapos ayun, ganun po yung kalalabasan niya, magiging malambot.
Dito lang. Lagay tayo ng lettuce.
Lagyan niya ng sesame, tapos lettuce,
Then carrots.
tapos carrots, rots, rots.
And then, ano to? Ano, ano to sa ano?
Eh, yun na yung parang kinchay.
Oo. Tapos, lagyan ng purple. It's, it's up to you guys kung anong ilalagay nyo na ano, cabbage.
Purple na,
Purple o green. O, it's up lang eh, kayo kung anong gusto nyo. Tapos, lagyan natin siya ng ito sa tanghon.
depende. Depende po sa inyo yan guys kung ano ilalagay niyo mga vegetable.
Uh-uh.
Kung gusto niyo.
Option nyo, option nyo na lang yun guys.
Kung gusto niyo lagyan na ng upo, pwede rin. Kalabasa, pwede rin. Charot.
Option nyo na lang. Sa'yo na lang yan guys kung ano yung gusto nyo ilagay sa loob.
Ayan. Yummy. Pero hindi po ako nakain yan.
Ako nakatikim na ako nito.
Alam mo siya, ang sauce po niyan is peanut butter ba?
Yeah. Peanut butter, mayonnaise, honey.
Peanut butter, mayonnaise, at saka honey. And then, lagyan niyo po ulit siya ng sesame, sesame street tuloy.
<laughs>
<laughs> Ito na po yan. Last na po yung gagawin niya. Apat lang daw ang pinapagawa ng aming ano. Bye. Bye-bye!